Tayo ngayon mga tropa ay magiging hari ng Tondo at para gawin natin yun ay kailangan natin talunin ang dating hari mga tropa. Makikita nyo naman meron akong knife dito at mga dre, literal kong ibabackstab ang hari ng Tondo na ito. Kaya let's do it na mga dre. Oh, napakaganda ng background pero ay tumitingin siya eh. Alam niya eh, siya yung hari eh. Kaya pero ngayon tayo na ang magiging bagong hari ng Tondo. Oh yes, very nice. Ngayon, mga tropa, napatay na natin ang hari ng Tondo. Ngayon, pagkakatiwalaan ba natin to o hindi? Hindi! Anong gusto mong gawin sa akin, ha? Magkasing laki lang tayo ng tiyan. Papatayin mo ko? Okay, yeah, guards. Okay, angas ng guards sa atin na yun. Laki ng katawan ha. Yeah. Ngayon mga tropa, feeling ko eh dapat manalo. Hello! Yan ang hari ng Tondo, napapatayin tayo. Kaya dapat tignan natin. Nawala siya. Okay, may baril ito na dapat makuha natin kung hindi babat. Nagkamali ako, sorry. Nakita ko yung kuyokot. Okay, ngayon. What goes around comes around. Ika nga. Kailangan natin to patayin. Ha? Sinaksak mo ako, sasaksakin ko rin yung puwet mo. Alright. Dapat precise tayo. Kita mo yung kuyo ko to? Ang charap. Okay. Okay. Namatay kagad ako. <laughs> Paano ba yan? Okay. So may 2 lives na pala tayo. So kailangan natin maging plakado talaga tayo. Ano to? Hindi ko alam yan. So marami palang pwede tayong gawin dito. Patayin ulit natin ang hari ng Tondo para tayo ulit ang maging hari ng ganto. Umalis ka na dyan. Patayin ng kuyokot. Kwapo. Okay. Feeling ko poison to kasi green. Wait, so, ano? Huwag mo akong hello-helloing dyan, ha? Kamukha mo si Jose Rizal. Paano ko ba makukuha to? Dapat medyo mataas pa. Okay, Kwawal. O kaya Hitman. Ewan ko. Si Vin Diesel ba yon? Kamukha ni Vin Diesel. Gaji. Sino ang next? Ah, yan na naman si Guapo. Wala. Pati nga. Ah! Okay, so naging si Old Don tayo, pero tayo pa rin yun? Mind blown, bro. What? Okay, sige. Pag si Old Don nandun, wag natin patayin. Kasi maging, yung new Don, eh maging Old Don. Okay, let's go. Kaya patayin ulit natin to. Gusto ko talaga makita lang yung kuyokot na eh. Wag ka na tumingin. Patingin. Gwapo. Okay, G. Tingnan natin yung next. Oh, hello. Feeling ko, love wins ka mukha mo. Wag mo ko lapitan. Alam ko gagawin mo sa akin na hindi maganda. Love wins, love wins ka pa dyan next time na. Kailangan natin matapos to. Ayan na yung magbabaril na naman sa puwet natin. Kailangan... Let's go! Get out. Get out of the way. Take him home. Take him home. Ayan na. Ito yung love wins. Ngayon mamamatay na sila. Maraming mamamatay ngayon.
Huy! Wag, kanina pa dalawang beses na ako inano nun. O sige, hindi natin titignan niya kasi pag tinignan natin maging old Don ang new Don. Let's go. Maging pangalan natin ng Don Don. What? Okay, next. Ano to? Oh. Oh, look. Oh, yeah. Oh, eto pala. Look. Oh, sige, magpahawak tayo. Tignan natin. Hello. Naging chihuahua tuloy tayo. Huwag tayong mabulag mga tropa sa mga magaganda. Kilalanin muna natin ang mapapangasawa. Ano raw? Sige, saksakin na nga ulit natin to. IG. Ano pa? Ano pa? Ano ang next? Ay, may katana. Halata naman talaga. Paano ako sasaksakin ito? Ayun na! Bakit? Ang sakit siguro niyan masaksak, no? Talagang tagusan yan eh. Sa puwet. Okay, G, next. Oh, yan ha. Tagusin kita eh. Okay, sino tong next natin? Okay, so curious ako, mga tropa. Gusto kakasabi ko lang curious ako kung paano niya ako papatayin eh. Pero sige. Namatay ako ng falling object, nakakairita. Sige, patayin natin to. Wag ka na tumingin, ha? Ka pa eh. Ikaw, hindi... Nakikita ko pa rin eh. Pero wag mo na akong anuhin ha. Hmm? Hindi na ako malilinlang sa'yo. I like that post ha. Hindi ka totoo. It's not what it seems. Okay. Meron dito, tatlo sila at dapat hulihin natin. Ay, ang dami kong katana dito. Saksakin ko kayo. Oh my goodness. Para mahuhuli yata tayo dito. Boy! Boy ah. Get out. Get out. Kawal. Ba't isa lang? Tatlo yung tatalunin natin, policeman. Oh my goodness. Tingin lang tayo. Oh my goodness. Tatlo policeman tatalunin natin. <sighs> Okay. Okay. Kawal. Alisin nyo yan, kawal. Ako nanggigigil. Oh, ayan na yung nangyari, oh. Nakita nyo, nakabuka ka eh. Ikaw, talagang gusto mo talaga ma-promote, ha? Muntik na ako mamatay ulit. Okay. Ingat pala tayo sa gargoyle. Oh my goodness. Ito yung pinakamabilis eh. Come on, bebe. Oh my. Okay. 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 Oh.
Atras abante, relax ka muna.
Ha? Marohas to, hindi mo alam. Ayan oh. Mga kaibigan mo, patay na. Patay ka na rin. Okay, next. Ayan na. Magpapahalik tayo dito. O tapusin na natin ito! Duka, duka. Mamaya na yung panot mo ha. Hmm? Pagtubuan kita ng buhok eh. Yeah, G. Next, next. Ito si Don Romantico, wala akong feeling. Pero tignan natin kung paano tayo. Ayan, nahawakan tayo. Yes? Oh yeah, shake hands. Kasi laki ng ano mo talaga. Kasi dalawang ganun eh. Di ba? Dalawang ganun. G, next, next. Gaya, ano to? No, no, no. You stay in the underworld. You will never kill me. Very nice. Okay, kalahati na lang yung buhay natin. Kaya dapat huwag tayo magpatalo, boys. Tingnan natin.
Get out, get out. Kawal. Dapat matapos natin to, ha? Tatapusin natin to. Ah, ang dami na natin napatay. Okay, next. Oh, ayan na yung baril eh, ha? Hindi mo ako maloloko. Babarilin mo pa ako sa puwet, ha? Hmm? Kawal, sige, patayin mo na, patayin mo na. Ano kaya ginagawa nila? Kasi nagiging buto sila eh. Pinapakain ba sila sa leon? Sige, tignan natin. Oh, hello. Parang may gagawin siya eh. Uy, wait, oh, muntik na tayo mamatay. Nakita ko yung chandelier gumaganon eh. Pag gumaganon, gumaganon. Oh my God eh. Ayoko magpahawak eh. Hindi ko gusto yung ngiti niya eh. Meron siyang golden teeth eh. May gagawin to sa atin eh. Ang bilis lang kasi. Kaya tignan natin ito ah. Alam ko kasing laki ng... Uy, tumanda ako. Okay, umalis ka na. Sa kakatingin mo sa akin, tumanda ako. Hmm? Okay, ang dami na natin napatay. Alright. Tingnan natin kung ano mangyayari sa huli. Kayo, ha? Konti na lang eh. Malalapit na eh. Sige, next. Ano to? Ayan na naman yung katana. Ang sakit niyan, bro. Oh my goodness. Konti na lang. Malapit na nasa... Nandito na tayo sa exit, boy. Ay, naging si Oldon ba tayo? Ah, naging si Oldon tayo. Yung pinatay natin nung una. Ooh. What goes around comes around, bro. Okay, eto na, eto na, eto. Ooh. Ay, mga tropa. Gusto ko na malaman ngayon kung paano natin matatapos to. Yung mga, ano ba, yung katana, papatayin ba talaga tayo doon? Ha? Gusto ko malaman kung papatay tayo eh. Gotcha. Yan, tignan natin kung papatay tayo. Paano mo ako papatayin katana? Oh, okay. So, totoo lang talaga palang sasaksakin tayo. Ngayon, samurai na ang mafia boss. Okay. Ha? Samurai ka pa? Backstabbing kita. Okay, G. Ano yung next? Gusto ko malaman kung paano tayo. O, sige, eto na eh. Matagal na to eh. Matagal na ako gusto hawakan dito. Tignan natin. Ayan na. Okay. Ayan na. Ano mangyayari? Okay. Magkaka-nightmare ako doon, boy. <laughs> Marami pang naka-question mark. So, dapat alamin natin at dapat matapos talaga natin ito next time, mga tropa. At mga tropa, dito na muna siguro nagtatapos ang video, mga tropa. Video, huwag niyo muna mag-like, share, subscribe. So, chill you.